So, ito yung Days Inn. Dito na kami. Si Dollar Tree. Diyan ang seven eleven. Ayan. Ito yung mga mura. Mura lang din ang bilihin dyan. Dollar Tree. Ayan na yung Dennis Moore. Bulaklak. Hmm. Tawid tayo rito. Bilis. Diyan, pwede rin kaming tumawid dyan. Diretso naman yan dun sa street namin. Pero gusto ko dito dumaan. Kasi maganda rito, malilim.
Pwede mo gamitin yung bike sa trabaho.
Ayoko pa.
Pagod na pagod.
Next time.
Okay.
Sa susunod, wala na akong sundo kasi panggabi na si, ah, si She. Ayan. Dito maganda maglakad. Favorite ko rin tong spot na to. Kasi mapuno. So, ayan ang mga kabahayan na yan. King Street. Ayan. Cause I'm gonna see a dandelion. Lily, come here. After nitong street na to, madadaanan naman natin yung pinaka mall ng Estevan. So, itong isang part na to na accessible din lahat. Ayan. Pero ang kagandahan, mas malapit to sa bahay namin. <laughs> Andito yung mall. Mall, Tim Hortons. Bulaklak ko. Wow, nice.
Hindi, wala na yung ugat yung sa ano ay.
What?
Na.
Ah, okay na. Gumaling na yung mata ko. Hmm.
Daming dandelion. Ang daming nagliliparan, no? Pollen. Gusto ko sa bahay may puno. Para malilim. Grabe ang layo ng nilakad natin. Pero ang sarap sa pakiramdam. Eto na. Ang aming street, Bannatyne. Nung pinili namin tong lugar na to, hindi pa talaga namin physically nakikita. Um, bali nag-base lang kami sa uh, instant street view, ganun. Che-check lang namin sa Google Map yung mga location. Tapos, kung ano yung mga malalapit na establishments para maging accessible. Ayan na yung pinaka, hindi ito downtown pero marami ditong ano, establishments. Yan. Saan ka pupunta, Brent? Okay. Tapos sa bandang dulo doon, nandun ang Tim Hortons.
Four, three, two, one, one.
Yan. Nakapagpindot ka na.
Yes.
Yan. Tapos wait lang. Ayan, go!
Wait. Wait. Uh, before the cars go. Come on, run.
Yeah. Ito na yung street namin.
Before the cars.
Dire-diretso na lang. Tapos dito, dental. Meron dyang um, parlor, flower shop, gym. Yan. Tattoo. <laughs> So, yan. Tapos, pag diniretso mo tong street na to, andito na lahat yung mga apartment.
Ang daming pollen. There's a lot of pollen in
Tapos, sa area na to, dalawang school. Ay, tatlo. Isang Saint Mary's, yun yung Catholic school. And then yung Spruce Ridge.
public school.
And then, yung comprehensive. Yun na yung sa mga high school. Yan. Grabe na. Di ko alam kung nakikita rito sa video yung mga nagliliparan. Napakadami. Parang di ko alam kung nalalanghap namin yan. Anak, mag-cover ka ng ano mo, baka masingot mo. Hikain ka.
<coughs>
Ahem. Apartments. Bitaw anak, nabibigatan ako. Dala ko na ang lahat, oh. Pagkain nila. Tapos,
Uh, why do I smell stinky thing here?
it's stinky. You are stinky now.
I'm not stinky. I smell only.
<laughs>
I'm smelling only.
Yeah. Canada Post. Oof. Pagod? Okay na yung braso mo?
Um,
Yehey! Dito na kami. Malapit na. Ang ganda, oh. Ang daming bulaklak. Ang ganda ng damo nila rito, ah. Green na green. Tsaka, ayan. Dito na kami. Excited na makauwi, makapagpahinga. Buti wala na yung nagagawa. Whew. Exercise talaga. <laughs> Kuya. <laughs> Maano sa ilong ko yung mga lumilipad. Yay. Dito na kami. Ito na yung may-ari ng aming inuupahang apartment. Yan. Dito namumulot ako dito ng mga ano eh. Yung mga ganito oh. Yan. <laughs> Ilalagay ko sa garapon. Kasi cute siya, pang decorate. Mga fish bowl. Thank you for watching. Andito na kami sa aming munting apartment. Yan.